Good day guys. Sa mga nais magpagamot dito sa San Lazaro, isi-share ko sa inyo kung paano ang step dito. Ang unang gagawin ay hingi muna kayo ng form para pilapan. Then pag napila pa na, pupunta kayo sa cashier, magbabayad kayo ng 50 pesos consultation fee. Ito yung pila niya, oh. Ayun. Andyan din yung mga schedule at saka mga information. Then pag nabayaran nyo na sa cashier, pupunta kayo dito sa timbangan. Kikiluhin yung pasyente. Pag kinilo yung pasyente, pag kinilo yan, papasa nyo na yung slip dito para tawagin yung pangalan. Then, habang tinatawag yung pangalan mo, dito muna kayo sa waiting area. Pag tinawag na yung pangalan nyo, pupunta kayo dito sa records and section dito. So, antayin nyo matawag yung pangalan mo. Pag natawag na, pupunta na kayo sa mga step 3 para sa consultation. Bali, apat na turok po yan gagawin sa inyo. Ito, ang daming tao dito.